Hi guys! It's your Mr. River Standing Iwan. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. So, I'm feeling fresh and I'm feeling pretty. So, umuulan po siya, <laughs> guys. Naulanan ako, nabasa na ako all the way from bahay papunta dito, umuulan. So, sabi naman ng driver, may raincoat siya or something cellophane sa kanyang body. Sabi naman niya, okay lang daw, kaya go. Ako okay lang ako mabasa kasi maliligo ako sa farm dahil walang tubig sa bahay. Parang may something nasira na drainage or whatever. Ay, drainage? Parang pipe na pa. Wala naman lang kinadun ah. Ilog Pasig. Ayan. So, it's a raining in Hasaan, di ka ba napabagkot? <laughs> Kasi pag umulan, nung umulan, kung malakas yung ulan doon sa bahay, hindi na ako pupunta dito eh. Mainit naman, mainit naman. Pagpunta ko dito, lumakas bigla. So, labasa na tayo. So, doon na tayo. Pupunta tayo, dito tayo mag-dinner, <laughs> guys. Walang pagkain sa bahay. Charot lang. So, let's see kung anong niluto nila. At nandito na nga tayo sa farm and nakikita po natin dito sa table, prepare po si Bating ng kanyang lulutuin. And of course, meron po siyang na kuha sa farm na patola. So tatlong patola po na malalaki kaya marami po siyang tingnan. Pero for sure pag maluluto na yan, ano, ikikipos yan at magiging maliit na yan eh. So kukunti na lang yan. <laughs> So doon na prepare si Bating and meron siya nilulutong puting adobo. This is ano, requested by Scarlet Dark, guys, and the same as ano sa nila Brenda, gusto nila. At meron tayong kanimbugas or bigas mais. Yan ang tawag dito sa amin. And of course, wala tayong bigas na humay or yung rice talaga ng ano natin. So, magluluto muna ako. So, yan si Bating, no, mekos na niya ang kanyang nilulutong puting adobo na baboy. Ayan, ayun yung baboy sa likod, oh. <laughs> At ayan na ang ating, nagsaing na ako ng rice. Ano ba yun? Basta sa amin is bigas humay. Humay na bugas. Parang ganon. Yan. So, kakakaano ko na siya. Hindi ko siya na-video kung paano ko siya, ano, basta nasa stove na yan. <laughs> Habang dito naman yung inuokray nila Scarlet Dark at Penguin si Dennis Times kasi galing siya ng Surigao, ay Siargao Island, ni hindi mo lang siya nag ano sa amin ng any ano, any pasalubong, kaya niyayaw-yawan namin ni Gwen, <laughs> ni Scarlett at ako. <laughs> Inokray-okray namin siya. Bakit hindi siya nag-ano man kahit ano, isa man lang na pasalubong or ref magnet na lang <laughs> kasi na busy daw siya, so it's okay na. So ayan na kanyang puting bigas, puting ano ba yun? Adobong puti. <laughs> So yan na, in-okra ko rin bating. So nilagyan na ng ahos, ng bombay, and ano, inasinan niya siya ng light. So this is adobong puti dahil walang toyo po. So yun pa ang difference between adobong itim at adobong puti. Ang adobong puti is only asin lang without toyo. So yan po ang light na <laughs> version kasi nalimutan ko i-off, ay i-on yung flashlight. So yan na, nilagyan na ng Josipi laurel or dahon ng laurel. Ayan, so habang nakita ko itong mga ano, sibuyas bombay na nakakalat-kalat, so nilagay ko na siya sa lagayan namin dito sa farm at kinuha ko na yung mga walang mga laman. So kasi yung mga tao dito hindi marunong magtapon ng walang mga laman na plastic. <laughs> At ayan na, ang adobong puti, malapit na po yung maluto. Iriseko na natin yan para po, ano, kasi maluluto po siya sa kanyang sariling oil. Kaya asin lang siya, panimpla na siya asin and magic sa, basta, depende sa kung ano yung panimpla, basta asin at konting, you know, kung ano man gusto ninyo. So yun, luto na po yung ang ating adobong puti and maluluto na tayo ng ating patola. Oo. Kala ng patola is very simple. Simplified na siya na pagluto, no? Yung whole patola talaga na walang ibang gulay. Yun dyan, inano natin ahos at bombay or ating bawang at sibuyas at imekos-mekos lang natin yan. So mas masarap kasi daw pag ano, pag yung brownish na yung ahos ba or garlic kasi mas nalalabas daw niya yung aroma at nalalabas niya yung lasa, sabi ni Bating. Ah, bahala siya basta yun yung gusto niya. <laughs> So after a while, ay nilagay na natin ang ating patola. Ayan na ang ating patola. Sorry for my voice guys ha, kasi nag-host ako or nag-MC ako kagabi sa ano, sa Senior Pedro Kinadiva sa Kapistahan, may Mr. Gay doon. So yan, napaos kasi naulanan din kagabi. So I'm so sorry for my voice guys. <laughs> At ayan na, nilagay na natin ating mga patola guys. It's I think parang almost 1 kilo and a half siya, kasi tatlo siya na malalaking patola na hinarvest namin sa farm, sa aming garden. Sa aming garden, sa garden ni Brenda dito sa Hinaguan Nature Park. So ayan, nilagay na ni Bating, kinukunti-kunti niya kasi meron daw tubig yung ano da, may tubig daw na laman yung parang nilagyan ba. So para daw hindi masama yung tubig ay inisa-isa-isa niyang paglagay. Inisa-isa. Parang slowly niya paglagay para walang tubig. At inahalo-halo na niya para ma-scatter yung or maging pantay po yung pagkalambot ng ating patola. Di ba? Ang sarap talaga ng patola, especially sa sabaw. Di ba? Alam naman natin kapag may patola sa sabaw, especially sa isda, na sinabawang isda na may patola, ang bango talaga. Ito talaga nagbibigay ng bango at tamis or lasa doon sa sabaw. So ayan na, after 2 minutes na po kasi madali na po itong malambot tong patola, ay nilagay na namin ng toyo na para po manglasa. So meron na ding ating cubes. It's chicken cubes guys, para sa Pampalasa, dagdag pampalasa at ang ating pepper. Ah, di ba? <laughs> Ay, ginawa ko. Ang sarap na ng patola. So I remember nung nag-boarding house ako sa college ko sa Claveria, sa MOSCA, it is Misamis Oriental State College of Agriculture and Technology. Talagang patola, sayote, upo yung inano namin at talong. Kasi doon sa ano, boarding house namin, sa katabi namin, may nanay-nanay kami doon na may garden-garden ba. So doon kami bumibili ng patola. Minsan nga, ano lang, binibigay lang niya. Sabi niya, "Omar, magluto ka din. Bigyan mo lang ako." So ako ang nagluluto. Tapos binibigyan ko na lang siya ng isang kuan, isang kasi mangkok kasi siya lang naman. So sometimes ang kanya apo pumupunta, parang ganito. Ang bait talaga ni nanay. I miss her. I don't know. Parang pumunta na siya ng Zamboanga kasi nung lumipat na yun ang kanyang anak, so sinama siya. So hindi ko na siya nakita. Pero siya talaga yung nagbibigay sa amin ng mga ano, ng mga gulay-gulay, most especially sa mga panakot, sa mga tanglad, may kamatis. I remember pa nga may ano, sibuyas dahon doon sa kanya. So nagtanim din ako doon at tumubo. So I have a ano, green hand. <laughs> Green hand. Kasi natutubuan tayo ng tanim. <laughs> At ayun na, luto natin patola at maggagawa ako ng ginamos salad. <laughs> Ito po yung ginawa na bagoong ni Brenda Mage. It's called ginamos sa amin. So, ang sarap talaga ng ginamos dito sa ano, sa probinsya, guys. So, ito talagang sa amin, I remember pag wala talagang ulam, ito talagang inuulam namin with suka lang or ito talagang inuulam namin with kalamansi. Kung walang kalamansi, yung masarap talaga is yung ano, ano ba yung ilalagay natin, tabon-tabon. Basta masarap siya talaga pag may kalamansi something, no? So yan ang sinasabi ko na limutan. Suha! Yan ang tinatawag naming suha dito sa amin. I don't know kung anong tawag niya sa inyo. Basta napakabango niyan, guys. Para siyang sister or basta parang sister ng kalamansi kasi maasim siya pero ibang asim at may matamis-tamis na lasa at asim-asim at tapos napakabango, guys. Ito talaga nagbibigay bango sa ating ginamos. Yan, pinipiga ko lang yan. So hindi ko na siya binibigyan ng sili kasi wala naman sili ako nakita. So I am preparing now for our dinner. So yan, nakatoka tayo sa pag-prepare kasi si Bati ang nagluto. So yun guys, I am preparing and let's eat here with Brenda and Essie. Kain! Yay! Andyan na sila. Kakain na tayo! Ma'am CJ is here. O sa B1 nagikan?
Lagi ka, ikaw
Sa. Hi. Pagtamjos na mi. Charot. Hi. House? Nana kay Biyaya. Nana kay Biyaya.
Yeah.
Aya.
Ah,
Congrats! Hello, ma, let's eat! Yan. Malapit na kami mag almost complete na naman kasi si Inday darating siya 10 p.m. Ayan na ang ating humba na puti, pero ba hindi siya puti tingnan kasi nabago yung humba. Ang ating patola.
Ay kano, ay pa! Ay
Day.
Katawan.
Day, day. Tama na, day.
Iyang diretso.
<laughs> Hala. Oh. Hala. Dami talagang ahas. Ay, anak ko. <laughs> Hi, let's eat. Can I have rice, please? Dito tayo, guys. Kanji.
Patola.
Ito pa rin, bukurit mo. Top, kaya na siya gamit na.
Oh, next my rice.
Bahala na kay. Pila lang kay.
Kano, alin na.
Gamay ra man ta. Ay, daghan man ta.
Ouch, ouch lang sa. Thank you, Scarlett, for Germat mo, no?
Ano dyan?
Airlines.
Rodrick.
Kain. Oo.
Ay sa kapatula.
Ano ba? Wow!
Kami ang patula ay.
Kaya. Kano nami white adobo. Have you tried this? White adobo. White adobo.
Wine, white adobo. Lagi siya puti.